Limang uri ng babae na mahirap palitan at iwanan. Makinig ka para malaman mo. Number 1, babaeng pinakitaan mo na ng masama, pinagmalupitan ng paulit-ulit at sinasaktan pero patuloy pa rin siya nananatili sa buhay mo. Number 2, babaeng sinusuportahan ka pagdating sa financial noong mga panahong wala kang maibigay sa kanya. Number 3, babaeng niloko mo na pero pinatawad at binigyan ka pa ng pagkakataong magbago at magpakatino. Number 4, babaeng hindi ka iniwan sa mga panahong kaiwan-iwan ka na at nasa kalugmukan ka ng sitwasyon pero nanatili siya kahit walang-wala ka. Number 5, babaeng minamahal ka ng totoo at ginagawa lahat. Maiparamdam niya lang sa iyong mahal ka niya kahit na minsay ginagamit mo lang siya, patuloy pa rin siyang nagpapakatanga. Alam mo, bihira ka nang makakakita ng ganitong mga uri ng babae. Pero kung mayroon ka na ng ganito sa buhay mo, sana suklian mo rin ang pagmamahal yung ipinapakita niya sa'yo. At huwag mo na sanang hintayin mawala siya, tapos hahabulin mo kapag ayaw niya na. 10 reasons kung bakit hindi ka na hinahabol ng lalaki. Makinig ka para malaman mo. Number 1, nararamdaman niyang hindi mo siya mahal at wala siyang pag-asa pa sa'yo. Number 2, may nakilala na siyang iba at alam niyang mas papahalagahan siya kaysa sa'yo. Number 3, lagi niyang nararamdamang panakip-butas mo lamang siya o choice kapag wala kang choice. Number 4, may ka-date na siyang iba at nakikita niyang may pag-asa siya rito. Number 5, binigay niya na lahat pero hindi pa rin siya sapat para sa'yo. Number 6, nakikita niyang wala nang patutunguhan pa ang inyong relasyon. Number 7, isa ka sa mga babaeng manggagamit lamang. Number 8, takot siya sa long-term relationship o commitment. Number 9, hindi na siya interesado sa'yo at nawawalan na siya ng gana. At ang panghuli, number 10, i-follow mo ako kung gusto mo pa ng mga ganitong tips and advice. Tandaan mo yan. God bless.
Boys, kapag galit ka sa babae, huwag na huwag mong mumurahin at pagbubuhatan ng kamay. Iwasan mong makapagbitaw ng sobrang masasakit na salita, lalo na kung iyang babae na iyan ay asawa o girlfriend mo. Huwag mo lalaitin o ipagtatabuyan. Tandaan mo, lumipas man ang ilang araw o taon man iyan, lahat ng mga masasakit na salita o ginawa mo sa isang babae, hinding-hindi niya iyan makakalimutan. Sabihin nating mapapatawad ka niya. Mapapatawad ka niyan o maghilom ang sugat na iniwan mo, mayroong marka pa rin na maiiwan sa kanyang puso. At kapag paulit-ulit mong ginawa iyan, magugulat ka na lang isang araw na yung babaeng minamahal mo pero sinasabihan mo ng masasakit na salita ay unti-unti nang magbabago. Kaya habang maaga pa, huwag mong pairalin sa puso mo ang galit at walang kwentang pag-uugali mo. Tandaan mo yan. God bless. 10 bagay na siguradong gagawin ng lalaki kapag mahal niya ang isang babae. Makinig ka para malaman mo. Number 1, gumagawa palagi ng paraan para magkaroon ng oras sa babaeng mahal niya. Number 2, palagi niyang ina-appreciate at nire-respeto ang opinion at decision mo. Number 3, ipapakilala ka niya sa kanyang kaibigan, lalong-lalo na sa kanyang pamilya. Number 4, sasamahan ka niyang tuparin ang mga pangarap mo sa buhay. Number 5, tinitignan ka na niya as a future partner hanggang sa dulo ng walang hanggan. Number 6, ipaglalaban niya ang pagmamahalan ninyo anuman ang maging kahihinatnan nito. Number 7, tinatrato ka na parang prinsesa. Number 8, ginagawa niya yung mga promise niya sa'yo mula noong nakilala mo siya. Yung mga pangako niya mula noong nakilala mo siya. Number 9, inuuna ka muna bago ang sarili niya. Number 10, follow mo ako at sigurado akong lahat ng nabanggit ko gagawin sa'yo ng lalaking mahal mo. Tandaan mo yan. God bless. Hindi ka madamot. Sadyang natuto ka lang. Sa tuwing nangangailangan ng iba, ikaw itong hindi nag-aatubiling mag-abot sa kanila. Hindi lang sa usapang laman ng bulsa, kundi sa oras na pagdamay sa kanila.
Ikaw itong palaging nakikinig sa kwento, sa hinanakit nila sa ibang tao, o sa kung paano sila natalo. Palagi kang nandyan. Walang alinlangan. Isang tawag lang. Nasanay ka kasing unahin sila bago ang sarili mo. Palagi kang nandyan sa iba, pero ikaw lang pala itong may pagpapahalaga. Nung minsan kang humindi, tumanggi ka. Akala ng iba nagbago ka na. Pero ang totoo, hindi ka madamot. Natuto ka lang talaga. Dahil nung ikaw itong nawalan, wala ni isa ang nag-abot man lang. Walang nakinig, walang nakakaalam kung bakit ka biglang tumahimik. So akala nila, nagbago ka. Pero ang totoo, sadyang natuto ka lang. Tandaan mo yan. God bless.